Date ko ngayon dito sa Thailand, mga babe. Nagtry ako sa 7-Eleven nila. Pumunta ako ng temple. Nakipag-agawan din ako ng ice cream. At syempre, pumunta ako ng gay bar para manglalaki. Samahan niyo ako. Let's go! Hi mga babe! Kakagising lang ni Beautification. It's my day to here in
Bangkok, Thailand! Sawadee ka!
Kakagising ko lang mga babe. Pupunta tayo dito sa 7-Eleven ng Bangkok, Thailand. Bibili tayo ng almusal. Diretso agad tayo ng 7-Eleven. Wala pa akong toothbrush niya.
Ang basa dito mga babe ay Araho! Arahe! Nakakatawa. Tara.
Itatry natin yung 7-Eleven dito sa Bangkok, Thailand. Let's go! Sawadee ka! Sawadee crash! Tra! Ano yon? Iba na yun ah. Hindi ko na yun alam ah. Kaya talaga ako pumunta ng 7-Eleven mga babe para bumili ng deodorant kasi nakakahiya. Baka putukin tayo dito sa Thailand. Nakakahiya. Ayaw na lumabas. Ay. Where the deodorant? The, like that. There. Oh. Kafan ka. Oo. Baka kasi putokin dito si Beautiful. Nakakahiya. Maghahasik pa ako ng putok dito sa Thailand. Kakagising ko lang kasi. Yung deodorant ko kasi na-confiscate siya sa... Ang ingay. Charot. Na-confiscate kasi yung deodorant ko sa airport. Nalimutan ko na nasa hand carry ko pala siya. So, ayan. Bibili tayo dito. Adika.
สวัสดีค่ะ
Yes! Iwas putok.
โอเค photo
Putok. Putok.
อ๋อ
How much?
47 บาทค่ะ 47 บาท 40 4
Ah? 40. Ah, 40. Diyos ko, kala ko kung anong mga prote-prote, 40 pala mga babe.
อันนี้โปรโมชั่น buy two 20 บาทอะไรนะ 20 buy two 20 บาท Yeah.
20. Buy 2.
Yeah. Are you okay?
I'm good. Meron na akong poki.
Namili lang ako ng almusal dito sa 7-Eleven mga vabe kasi mahaba-habang lakaran ang gagawin ko ngayon dito sa Thailand. Pagkatapos ko kumain mga vabe, nag-prep na din ako kasi may pupuntahan kami. Rate niyo yung outfit ko mga vabe, 1 to 10. Pupuntahan namin ngayon yung temple dito sa Bangkok, Thailand.
How much is this?
150.
155?
Yeah, I already.
What?
Normally 200 baht ค่ะ
50 only.
I'm not boss นะหนุนบอส You can take.
140.
Yes, 140 very cheap.
140. 100. 100.
100 ก็ได้ไม่ต้องทำผม No hair นะ
100. 100? Thank you so much.
Nakabudol na naman si Beautification mga babe!
Ang cute mga babe kasi pwede kahit bakla magganito. Andito kami sa temple mga babe. Hi. Pinoy?
Yes.
Tay Tay, Tay Tay Paul. Bakla, nag-search kami dito. Maulan daw. Eh wala akong ibang dalang sapatos. Kaya naman nakabota.
Bota.
Dead ma ako. Hindi naman ako kilala dito eh.
Mga vape, nag-search kasi kami bago pumunta dito sa Thailand at ang sabi maulan daw. Eto naman si Beautiful, nagdala ng bota, kulay pink. Wala akong ibang dalang sapatos na dinala, kundi tsinelas tsaka bota. Tapos napakainit pala dito mga vape! What the hell?
Sobrang init lang dito. Parang puputukin yata si Beautification. Sorry. Ano ba tong pinili kong kabaklaan? Napakainit ng suot ko.
Nagrent ako ng damit nila mga vape, mura lang. 100 baht siya mga babe, so sa atin mga parang 180 plus.
No.
Ang ganda ng coffee shop na pinuntahan namin dito mga babe. Ang ganda ng view, ang sarap magpicture.
Say hi Philippines!
Hi, Philippines!
Wow!
Hi, Kamusta ka?
Wow, that's nice!
Nagtry din ako mga babe nung mahirap hulihin na ice cream.
Vanilla, chocolate, strawberry.
Strawberry.
Strawberry ice.
Yes.
This is strawberry.
Ay! Oh, oy! Nakuha ko, madaya. Nakuha ko. Okay. Ay! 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 Ini-stress mo ko, ha? Delicious.
Model?
Model, me? Yes. And also a bold star.
Bold star in the Philippines.
Yeah!
Yes. Am I beautiful?
You're so pretty and beautiful.
Thank you so much.
Yeah, you're so absolutely. Oh my God.
Say hi to my vlog.
Hi.
Yeah.
<laughs> You from Philippines, right?
Yeah.
Oh, mabuhay Philippines.
Yes!
Dumaan sa Watsons para mag-retouch si Beautification. Dumaan na din ako dito sa bar ng mga bakla. Dito yung puntahan ng mga keki, mga vape, kasi andito ang mga lalaki. Kaya pupunta din si Beautification. Gusto nyo ba makita yung lalaki ko, mga babe? I-reveal ko siya in 3, 2, 1. Yes! Sobrang sarap ng lalaki ko. Kapun ka! Bye-bye, mga babe. Mwah.